Welcome back to my channel guys, and welcome din sa ating panibagong episode. Sa mga bago pa sa channel ko, mag-subscribe kayo para lagi kayong updated sa lahat ng mga ina-upload natin. And please pa-follow na po ng ating Facebook page at JoshFer TV to keep you updated mga parechong sa lahat ng mga ginagawa natin. Maraming salamat po.
12 seconds later.
Pagkarating ko sa isla mga parechong kinabukasan, ako ay nagtungo kaagad doon sa spot kung saan ako unang magdadive. Shoutout nga pala kay Jun TV Vlog, Craig Acuzar, Fishing and Cooking with Lakay, Antonio Danter Mix Vlog, Sugok Boys Spearfishing Moments, Lucas C at kay GRG Adventure. Maraming salamat po.
Yan, mga pare Chong, kamusta po kayong lahat dyan? Welcome back po sa ating panibagong episode. At ngayong araw mga pare Chong, magda-dive na naman tayo. At kuridas mode tayo ngayon dahil meron tayong paggagamitan. Lahat ng pwede nating panain, kunin na natin dahil magdadaing tayo ng isda at papadala natin doon sa Cebu. So andito na tayo sa ating spot. Dito tayo sa Banlot. Hindi muna tayo makapag-dive ngayon ng malalim dahil galing tayo nagkatrangkaso. Nilagnat tayo tapos sinipon. Hindi pa ganun ka kondisyon yung katawan natin, kaya dito lang muna tayo sa mababaw. Kuridas mode lang muna yung gagawin natin. Papana tayo ng mga good size na pwede ng pangdaing. Wala pa rin tayong kasama. Tayo lang mag-isa. At ang lakas pa ng hangin. Ayan o, yung alon dun sa gitna. Ang lalaki ng alon. Ang lalaki ng gulong. Dito lang muna tayo sa mababaw dahil hindi tayo makapag-dive ng malalim. Gawa ng hindi pa ganun ka-okay yung katawan natin. Alright, attention mga pare Chong.
Alright mga parechong, ayan na first dive natin. So dito gumamit tayo ng buoy para meron tayong paglalagyan ng mga isda natin. So first dive natin, dito tayo sa medyo malalim. Sinubukan ko kung kaya ko. At since kaya ko naman, dito tayo sa may malaking bato na to. At paglingon ko dun sa unahan, meron tayong nakitang dalawang kitong or samaral. Or tawag naman namin dito sa Surigao ay buras. Kinuha natin yung nauna dahil same sizes lang naman sila. At ito yung ating unang isda ngayon mga parechong sa araw na to. Shoutout nga pala kay Glenn Ciclon, Ma'am Lenebel Alfante, Agaw Paul Mark, kay Agaw Wincy from Cebu, kay Elgin Dominios Angkolatan, kay Maria Charity Verano and Verano family.
Ako na buras or samaral, yan o. Ang laki. At ang taba pa niya guys, oh. Grabe tabuka. Tabuka yung mga pare siya, oh. Na iyang kuan, iyang taba ng gawas. First isda natin, samaral.
Another dive mga parechong, dito pa rin sa malaking bato na to. Hinalikan ko yung bato, baka andun pa yung kanyang kasama na kitong bumalik. Kaya lang nung pagbalik ko dito, wala na yung kanyang kasama. Siguro yun ay nabulabog na. Kaya tayo ay nag-resurface na lang at nagpahinga para makapag-dive pa ulit. Sinubukan ko rin mag-fish call mga parechong, kaya lang talagang walang isda na nagpapakita. Sa may di kalayon mga parechong, habang ako ay naghahanap ng pwedeng panain ay ito yung aking naabutan, isdang lapis naman tawag nito sa amin. Sinubukan kong i-maneuver yung aking spear gun, kaya lang sobrang bilis ng galaw ng isda. At hindi naabutan, kaya no choice, move on na lang tayo. At see you na lang sa next na paghahunt, baka magpakita siya ulit. Shoutout din natin si Morales Pablo, Clear Ann Cañada and sa Cañada family, Marica Recolta, Ayan Nagasaho, kay Ryan Felicio, kay Ansky Lanzaderas at kay Gilami Lisaka. Another pagsisid na naman mga parechong. So dito nag-ambush tayo at sinubukan din nating mag-fish call, baka merong mga tribali na magpapakita sa atin. At since walang tribali, meron akong napansin na isdang lupit. Yun na lang yung pinana ko. Good size naman, pwede na pang daing.
Shoutout din kay Sir Gabriel from Cebu, Policarpio Odfina, kay Julari Pasakan, Alvi Villar. At shoutout din kay Linlin Betanzos and sa Betanzos family, Richel Katulay Labrada and sa Labrada family, kay Rislin Bastida, Amalia Martinez, Nelma Torres Lario at kay Raymond Verano. Maraming salamat po.
Pare Chong, after natin ng ilang dives dito sa spot na to, ito lang yung mga nahuli natin, dalawa lang. Isang first class na isda at saka itong isda na matawag sa amin ay lupit. Yan. Good size na to pang daing. So itong malaki, pangbinta natin to. At lilipat naman tayo ng spot. Doon naman tayo sa pinagkuhanan natin ng tangigi. Baka meron ulit. So ito lang muna dito sa spot na to. At doon naman tayo sa pangalawang spot natin. Yan. Stay tuned mga pare Chong.
Unang dive natin sa ating pangalawang spot. So dito meron tayong nakitang isdang buntog at yan pinana na natin. So pa-comment po mga parechong kung anong tawag nito sa isdang ito dyan sa probinsya nyo. Good size na to mga parechong, nasa mga 300 grams na siguro to. Ang ganitong uri ng isda mga parechong ay talagang hindi gaano lumalaki. Kaya goods na to pang daing natin. Another pagsisid naman mga parechong. So dito buntog na naman yung nakita natin. Ang ganitong uri ng isda mga parechong, ang bili ng buyer namin dito ay nasa 180 per kilo po. At yung binta naman namin dito sa barangay namin ay nasa 200 na po. Another buntog naman mga parechong, ayan na nakatago sa lumot. Nung pagbunot ko, hindi nadala yung isda. Yun pala, hindi nakatagos yung shop natin. Buti na lang na spine shot at hindi nakalangoy yung isda.
Spine shot. <laughs> Hindi nagbukas yung flapper. Buti na lang na spine shot natin.
Nadagdagan pa yung huli natin mga parachong dito sa spot na to, kaya lang hindi ko na-on kagad yung cam. At ito po ay isdang tabudlo tawag namin dito sa Surigao at yung iba naman ay lapu-lapu tawag nila. So good size na to, pangdagdag sa pangdaing.
So bago ako lumipat sa ibang spot mga parechong, ako ay nag-decide na mag-try mag-ambush dito sa part na to. So dito ay nag-abang-abang ako kung anong isda na meron at lalapit sa atin. At dahil walang isdang malaki na lumapit sa atin mga parechong, ako ay nag-decide na pumana na lang nitong isdang suran or gangis naman tawag dito sa amin. Good size na to pang daing mga parechong. Habang ako ay nagdahan-dahang lumangoy pabalik dun sa bangka namin, ito yung naabutan ko. Ito po ay taga sa amin din. Siya po ay nanguha ng abalon or mas kilala dito sa isla namin na tawag ay lapas. Medyo may kamahalan yung benta ng lapas mga parechong or abalon. At ito muna yung kanyang ginawang alternatibong pang hanap buhay para dun sa kanyang pamilya. At di lang abalon yung kanyang mga kinukuha mga parechong, pati na rin yung mga sea urchins at saka yung mga salawaki tawag sa amin.
Mga pare Chong, andito na tayo sa ating pangatlong spot. So doon kanina sa pangalawang spot natin, kaunti lang yung nahuli natin, pero at least meron. So ayan, nandito tayo sa ating pangatlong spot, dito sa airport. So subukan natin dito dive. At baka palarin tayo dito sa spot na to. Medyo may agos lang, pero kaya na siguro to. Ayan. So tara na! Dive na kita. Let's go.
Unang dive natin dito sa ating pangatlong spot mga parechong. So dito tayo nag-abang sa batong na to. At dahil walang lumapit ay tayo ay umabante doon sa may unahan. Baka andun yung mga isda na nag-aabang. At sakto yung paglingon ko dito sa baba, meron parang grupo ng mga katambak or snapper tawag naman na sa iba.
Ayan, papanain ko na sana kaya lang medyo out of range pa. Kaya minaneuver ko muna yung spear gun dahil yung iba ay bumaba doon at dito sila dumaan sa may likuran ko. Kaya sakto yung pag maneuver ko ng spear gun at yung isa ay paangat at direksyon na papunta sa atin. At ayun, na tamaan naman natin. Good size na mga pare chong, nasa mga 7 grams na to. Kaya ito yung ating isda na pangalawang first class natin.
Hi guys! <laughs> Welcome to my vlog! <laughs> Hamok na suot! Wala naman galay, katagod naman. Nihaw man! Nihaw!
Another dive mga pare chong. So dito meron tayo nakitang isdang buntog ulit, tumago sa lumot. At pinana na natin para madagdagan yung pangdaing natin. Sa may di kalayuan mga pare chong, dito sa mababaw na part ay namana na ako ng isdang lupit, tawag dito sa amin. Para madagdagan yung pangdaing at mga good size naman to kaya pwede na to pangdaing. At dahil wala akong makitang mga malalaking isda doon sa malalim na part, ako ay nag-focus na lang dito sa mga mababaw. Dahil andito yung mga isdang lupit na ang dami nila mga pare chong. Marami akong mga nahuling isdang lupit dito mga pare chong, kaya lang hindi ko na nabidyohan yung iba dahil napakababaw lang po talaga mga pare chong. Sumasayad yung aking dibdib kapag ako'y naghahunt sa sobrang babaw.
Ayan mga pare chong. Corridas Boats. Mana na tayo rito mga lupit. Dahil magdaing tayo rito or magbulad. Magbulad ta. At ay padala na natin sa Cebu. Okay. Yan. Go. So yung iba kanina, andun na sa may styrofoam natin lagay na. Andun na sa box. So ito yung mga nahuli natin dito sa spot na to. Yan, meron pang bayanak or mullet fish. Ang daming lupit. Yan, goods na to. Tanghalian muna tayo dahil hindi tayo kumain. Pagkatapos natin muna ng liad, pahinga muna tayo saglit. Tapos mag-dive na naman tayo. Ayan. Lechon mga parchong. Ayan. Shushu! <clears throat> Kain muna tayo ng tanghalian. Meron tayong seaweeds. Ay, seaweeds! Tato pala. Sea grapes. Ayan, oh. Tapos may salawaki tayo. Meron tayong suka dala. Kaya nanguha tayo ng tato. Ang cute ng laman. Yun, oh. Ang cute. Goods na to.
A few moments later.
So ayun mga pare chong, pagkatapos kong kumain, ako ay nagpatuloy sa paghunt. So dito nag-ambush tayo at nag-abang-abang, naghintay tayo ng ilang segundo kung merong isda na lalapit sa atin. At siyempre nag-try na rin tayong mag-fish call, baka merong mga pelagic na ma-attract sa atin. At ito yung nangyari. Meron tayong nakitang isdang lupit at ito yung pinana natin. Kaya lang nakawala dahil masyadong mataas yung tama. Ayan, punit yung laman. Dahil may kalabuan yung dagat dito sa spot na to mga pare chong, ako ay nanguha na lang nitong kinason.
Samong guys. Oh.
Tawag nito sa amin ay samong. Goods na to pang adobo, kaya kinuha natin.
Kinason.
Ayun mga pare chong, another buntog na naman habang tayo ay pabalik dun sa bangka. Nakita natin itong isdang buntog na tumatago sa lumot, kaya pinana natin.
Matapos kong mapana yung ating panghuling isda mga pare chong, ako ay nag-unload na ng mga rubbers natin dahil tayo po ay uwi na doon sa isla namin. Yun lang yung mga nahuli natin sa araw na to at goods na rin yun pang daing natin at meron din tayong pang-ulam at may konting pangbinta para pangbawi sa konsumo natin.
Dalawa lang yung naidagdag sa huli natin. Isdang buntok at saka isdang danggit. Yan ang nahuli natin. Dagdag dun sa mga nahuli natin kanina. Ayos na rin to. Meron tayong maiuwi. Pangdaing. Saka pang ulam na rin. Ito. Yan, goods na yan. Uwi na tayo dahil hapon na. Masyado ng hapon. Alas 4 na siguro. Pare Chong. Dala lang ulit sa bahay.
So ayan guys, andito yung mga huli natin. Buntog, lupit, merong matagon, merong gangis. Meron tayong dalawang first class na isda, mamahalin. Itong isdang kitong or samaral or tawag dito sa amin buras. At saka meron tayong katambak. Ayan o. First class. 1.5 itong dalawa. So bibinta natin to bukas doon sa may suki ko doon sa Surigao. Saan man siya mga pare chong. Palit daw siyang isda. So ako nang dadon sulong. Ah, tulo ka buntog diri amo ning sud-anon ngadto. Ah. Pangbuyad. Pangbuyad. Ayan. Ato ning hinluan. Yan atong pikason para ibuwad ugma.
Cream gali katong gagmay na ice cream kan.
Tay guso og natay mga samong. Ato ning hatag ngadto sa kwan. Tag-iya sa boarding house. Ayan. So hanggang dito lang yung video natin. Ay mga parechong, thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe po sa ating YouTube channel. At pa-follow na rin po nating Facebook page. Ayan. Thank you mga parechong.